Hiroshi.
Good evening, Hiroshi. Maaari ba kitang makausap?
Ano ang maipaglilingkod ko sa'yo, Eduardo?
Batid ko na ikakasal na kayong dalawa ni Teresita. Napakapalad mo na siya ang babaeng napili para sa'yo. Kaya ingatan mo siya, ha? Huwag kang gagawa ng kahit anong bagay na ikasasakit ng kanyang loob. At suportahan mo sana siya sa kanyang karera. Sapul pa pagkabata nila ni Adelina, eh, ito na ang gusto nilang gawin. Ang magtanghal sa vaudeville. Kaya sana, huwag mo siyang patitigilin kahit na mag-asawa na kayo.
Sandali lamang. Ngayon ko lamang nalaman na artista na pala sa vaudeville si Adelina. Maaari mo ba akong samahan? Kailan ang susunod nilang palabas?
Meron silang pagtatanghal bukas, ngunit paumanhin, hindi kita masasamahan dahil ako'y mag-aaral ng muli. Kaya kailangan ko magtrabaho ng magtrabaho.
それなら、俺が一緒に行くよ。Hiroshi, nais ko rin mapanood ang botabili ng mga Pilipino.
Sige, maaari tayong manood.
Dear Hiroshi, ito na marahil ang huling liham na gagawin ko para sa'yo. Mga liham na kahit kailan ay hindi ko naipadala at naipabasa sa'yo. Ngunit mga liham na tanging kanlungan ko upang paglabasan ng aking mga lihim na damdamin at sikreto. Batid mo ba kung gaano ako katuwa nang malaman kong nais mong mapanood kami ni ate? Nagdala rin yun sa akin ng labis-labis na kaba.
Kahit san ka naroon, sa bayan man o nayon, ang lagi mong Pasalubong ay ang maharot na kengkoy. Ayan siya umuugong.
Batid mo bang ikaw rin ang una kong hinanap sa mga manonood ng sandaling iyon?
Parang ululabang
At nang makita kita ay naramdaman ko rin ang nanunuot na titig mo sa akin,
naku.
na lalong nagbigay sa akin ng higit pang kaba at tuwa.
Hoy! Hey!
Hindi ko alam na ng mga sandali ring iyon ay may hinahanap rin ang aking ate sa hanay ng mga manonood. Isang presensya na mula pa nang magsimula kami sa Bodabil ay laging nandoon. Ngunit ngayon ay hindi na nagpakita. Ang aking kuya.